Hi, hello.
Diwata! Oy! Grabe, pinagkaguluhan ng mga kababayan si Diwata. Dito na, basta vendors!
Mamalengke muna ako.
Ay, papares, papares! Papasok na. Papasok na si Diwata. Ang Team Diwata.
Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, balot at chicharon, kahit gulaman at sago. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na.
Diwata!
Bawat maninindang Pilipino, natin lahat doon sa Kongreso.
Babalik, babalik, sir. Diwata, selfie daw sila. Picture daw kayo, ma'am.
Si Ma'am Malu tsaka si Diwata. Ayan.
Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, pwedeng balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-isda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng Pilipino.
Sor, asan? Wala.
Ano?
Picture mo na lang kami dyan para makita ka sa
Ah!
Ma'am, ma'am, sa iba mo rin ako ibigay. Okay lang ako.
Salamat, sir. Enjoy shopping. Ay, si ma'am.
Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na. Lahat ng maninda dyan, protektado, tutulungan. May boses na tayong lahat sa Kongreso'y pakikinggan. Problema at hinanaing, tayo ay matutulungan. Kaya tayo'y mag-Vendors Party List na dyan. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, Penoy balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List. Ang boses natin sa Kongreso. Ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino. Kakampi nating lahat doon sa Kongreso.
Bibigay ng maraming proteksyon sa barangay, tulong sa maninda, sa puhunan aagapay, may proteksyon na asahan, hindi ka pababayaan, kakampi nyo ang Vendors Party List na yan. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino.
Kasama po natin
Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, meron manok at chicharon, kahit gulaman at sago, isda magkakanin, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Ang party list ng maninindang Pilipino. Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.
Picture, picture.
May boses na tayong lahat, sa Kongreso'y pakikinggan. Problema at hinanaing, tayo ay matutulungan. Kaya tayo'y mag-Vendors Party List na dyan. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, meron manok at chicharon, kahit gulaman at sago, kung isda magkakanin, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List. Ang boses natin sa Kongreso. Ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino. Kakampi natin lahat doon sa Kongreso. Pagbibigay ng maraming proteksyon sa barangay, tulong sa maninda, sa una, may proteksyong aasahan, hindi ka pababayaan. Kakampi nyo ang Vendors Party List na yan. Sa lahat ng vendors, Mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na! Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, Pinoy balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Ang party list ng maninindang Pilipino. Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.
Kuya. Vendors tayo, ha? Vendors Party List. Baliktad. Yan tayo.
Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na! Lahat ng maninda dyan, protektado, tutulungan. May boses na tayong lahat. Sa Kongreso ay pakikinggan. Problema at hinanaing, tayo ay matutulungan. Kaya tayo'y mag-Vendors Party List na dyan. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, Pinoy balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List. Ang boses natin sa Kongreso, ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino. Kakampi natin lahat doon sa Kongreso.
Magbibigay ng maraming rolling stone sa barangay, tutulong sa maninda, sa puhunan aagapay, may proteksyong aasahan, hindi ka pababayaan, kakampi nyo ang Vendors Party List na yan. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List.
Pa, bilisan mo!
Kasangga natin sa Kongreso. Saan ka pa? Sa Vendors Party List na. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo,
Internet,
kahit laman at sago. Kayo, ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng
Ito, bro.
Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.
Vendors!
Oo, si Bubbles ako.
Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso.
T-shirt, boss.
Tandaan!
Ito to kay ma'am.
Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na. Lahat ng maninda dyan, protektado, tutulungan. May boses na tayong lahat. Sa Kongreso'y pakikinggan. Problema at hinaing, tayo ay matutulungan. Kaya tayo'y mag-Vendors Party List na dyan. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, penoy, manok at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-isda, magkakanin, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List.
Meron na.
Oh, nalasing ako ha.
Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List. Ang boses natin sa Kongreso.
Dito daw tayo, madam.
Ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino.
Masilip dyan.
Kakampi nating lahat doon sa Kongreso.
Dito tayo.
Bibigay ng maraming
Vendors. Wala pa ba sila? Ito sila, madam.
Oh, vendors!
Vendors party list tayo ha. Kakampi natin.
May libreng pares.
May libreng pares.
Punta po kayo sa Pasay. Ako naman diwata.
Mag-Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.
Okay, let's go.
Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses tayo sa Kongreso.
Go naman. Vendors tayo ha.
Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List!
Content po ito.
Ang kasangga natin sa Kongreso.
Dahil nationwide po, pag-iikot mga kabayan.
Saan ka ba? Sa Vendors Party List na.
Nationwide mag-iikot po si Ma'am Lolitana at Diwata.
Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, Penoy balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-isda, magkakarne, kahit magkugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to.
Dala-dala ang mga daan. Hi mother, vendors.
Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino.
Mananalo ka.
Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Ang party list ng maninindang Pilipino. Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.
Vendors tayo ha. Mga vendors tayo. Meron ka na. Isa-isa lang. Oo, vendors na, di ba?
Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na! Lahat ng maninda dyan, protektado, tutulungan. May boses na tayong lahat, sa Kongreso'y pakikinggan.
Vendors tayo ha. May damit ka na.
Problema at hinanaing, tayo ay matutulungan.
Diwata!
Kaya tayo'y mag-Vendors Party List na dyan. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, Penoy balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda, magkakarne, kahit magkugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List.
Ang boses natin sa Kongreso, ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino, kakampi nating lahat doon sa Kongreso. Magbibigay ng maraming rolling stone sa barangay, tutulong sa maninda, sa puhunan aagapay, may proteksyong aasahan, hindi ka pababayaan, kakampi nyo ang Vendors Party List na yan.
Vendors! Vendors!
Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka pa? Sa Vendors Party List na! Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, Penoy manok at chicharon, kahit gulaman at sago, nag-iisda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List.
Colonel.
Ang party list ng maninindang Pilipino.
Papa niya.
Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List.
Boss namin yun eh.
Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Ang party list ng maninindang Pilipino. Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.
Sama mo yun, sir.
Hello. Sa gitnang pindutin mo. Gilid tayo. Init. Nainitan si madam. Hi po, vendors tayo ha. Dinadamit ko si ano,